Uh, hello guys. Uh, itong N S one fifty, papakita ko yung bagong gulong natin na uh, sa mga nagtatanong dyan na uh, kasya ba yung one forty na size, one forty by seventy sa N S one fifty. Ito, ipapakita ko sa inyo. Sa mga nagtatanong dyan, ito, panoorin nyo to ha. Yan. one forty by seventeen yan. Yan nyo. Sobrang lapad. Laki ah. Hindi siya sayad siya sa tapalodo natin. Kasi kinat ko to noon. Tsaka yung sa kadena. May distansya naman ng konti. Uh, hindi ko lang masyadong pinuno to ng hangin kasi uh, bago pa. At saka binagay ko rin sa N S one fifty. Yan, tingnan nyo guys. Mga N S user dyan. Ito, tingnan nyo. Uh, mas malaki to tingnan pag nasa personal. Yan oh. Kita nyo man, uh, yung mags natin, stock mags yan. Yung mags natin lumiit. Tingnan nyo yung motor ko. Tingnan nyo yung N S natin. Yun, sobrang laki. Sa mga nagtatanong dyan, ito, panoorin nyo to. Uh, gusto ko lang i-share yung motor ko kasi marami ako nakikita na nagtatanong kung ano bang mas maganda sa gulong na N S, kung kasya ba yung ano size na noon. Dati gamit ko size one thirty by seventeen. Ngayon try ko to one forty. Ayun, mas bumagay. Yan o, tingnan nyo. Sa mga nagtatanong dyan, ito. Yan. Thanks for watching.